Oh, good afternoon, good afternoon. Yan. Papakain ulit tayo kay Athina. Nung nakaraang pagpapakain natin mga idol, di natin na kuhanan si Athina na kumain kasi tulog siya. Nilagay ko yung tatlo. Hindi niya napapansin kasi tulog siya. Ngayon, naglagay na naman tayo ng tatlo. Kada isang linggo kasi isang beses siya kumain. Yan, si Athina mga idol, oh. Bumaba na rin yung isa. So, tatlo ilalagay natin. Ito pa yung isa. Nakabang na si Athina o nakaramdam na si Athina. Oh. Kaya nakita na ni Athina yan. Ayan, abangan nyo mga idol ha.
Ba, pagkaluto ng ulam, kakain na agad ako.
Panoorin nyo. Ayan.
Tapos, yung kakainin yung kanin, magbibigay.
Amoy na ni Athina yan eh.
Maraming kanin.
So, ready na ready na naman si Athina mga idol.
Naman yan!
Na-target na niya. Abangan na natin yung paano niya hulihin. Nakaraan kasi kitang-kita kung paano niya hinuli at paano niya kinain.
Nasa teacher, ano daw, magdala daw ng bola.
O, may bola ka.
Saan?
Pupunta sa inyo.
Maglalaro.
May grade 6 din na.
Oo, hindi ka na gano'n. Nandun si Steph, si stage.
1 minute na and 32 seconds. Kaya medyo mabagal si Athina.
Sumayaw.
O, di naman ako kasali dun.
Umikot siya sa kabila.
Grade 6 ka.
Bakit kaya?
Leader yun eh. Leader yun. Leader ba ako dun?
So,
Nakita ko mga klase mo na... Alam mo yung mga klase mo, ate? Nakita ko yung sir mo nagtuturo. Alam mo, yung tinuturo? Volleyball.
Hindi naman ako kasali hanggang bukas yun. Hindi naman ako talaga kasali dun.
ba't ba ang ingay-ingay nyo?
Sa mga...
Marunong kang volleyball ah.
Eh, ayoko nga eh. Kahit nga sa bahay, di ako naglalaro eh.
Nang volleyball?
Ano, maglaro sa cellphone.
Huli na niya, idol.
Nanood kami, naglaro lang kami.
Diba? Kita nyo paano hulihin ang bilis.
Wala kami ginawa.
Okay, huli na yung isa. Sinakal lang niya mga idol. Sinakal, oh.
Kayo, kaulianin, matanda ulianin.
Ayun. Hindi na makakalaw yung nilagay kong daga. Nakasakal na sakal. Buntot lang ang nakita. Pinaikutan ni Athina. Ayan, nahanap na naman niya yung pangalawa mga idol.
Ah, kasa ko.
Hindi babala. Ah. Sige, pag sumubok kayo ng babala. Ah.
Hindi niya nakita. Hindi niya nahuli. Hindi niya nakikita pala, no?
Yellow na bukas?
Huli na naman yung isa mga idol. Ganun siya. Pag nakagat niya, diretso sa kal, oh. So, pangalawa na yan mga idol. Kita ba mga idol? Kita nyo? Kagat niya, tapos pulupot. Sa kabila kita siguro. Ayan, kagat-kagat niya, oh. Mata niya, kagat niya, pero nakapulupot din siya. So, hindi pa mahigpit yung pagkakapulupot niya kasi gumagalaw pa yung daga. Yun yung isa, hindi na gumagalaw.
Ba't di mo flashlight?
Hoy! Pwede naman dito sa likod. Kanina pa pabalik-balik. Ano ko dami kitikite?
Magbibideo nga!
Hinahanap pa niya yung isa. So, tatlo, yung pangatlo na lang ang hinahanap niya. Yung dalawa, nakuha niya na. So, naka 4 minutes na ng video. Ayun, nahuli na naman niya yung pangatlo. Ang bilis. So, isa, dalawa.
Meron akong cellphone, sabi ko.
Yan, nakuha na niya yung mga pangatlo mga idol. Abangan na natin yung paano niya kainin. Ayun mga idol, oh, ayan, inilulunok na ni Athina. Kinakain na po niya. Oh. Buntot na lang halos matira. Iaangat naman niya yan eh, para tumingala. Yan. Titingala na po yan siya para pumasok ng ano, lahat sa ano niya. Lalamunan yung isang buong daga. Titingala po yan. Ay. <clears throat> Hindi na siya tumingala. Yun, pinapasok na niya ng buo. Oh. Hindi naman nagtatago si Athina. Ayun, oh, lumabas na. Ayan, ipapasok na niya yan. Oh. Ang buntot na lang ang natira mga idol. So, ang bilis.
Ayan, buntot na lang natira. So yung isa na naman yan, abangan natin. Ayan mga idol, yung pangatlo ay pangalawa. Yan, nilunok na naman ni Athina yung pangalawa. Pangalawa ba to? Pangatlo na. Ah, pangalawa nga, nandun pala yung pangatlo sa ilalim. Yung buntot oh. Ito yung pangalawa mga idol oh. Ayan, sige lang Athina. <laughs> Sige lang Athina, sige lang. <laughs> Ah, si Athina oh.
Ni plastic.
Ayan. Bakit may sugat ikaw sa ulo, Athina? Anong ginawa mo? Naipit yung ulo mo, ha? Oh, naipit yata ang ulo ni Athina. Ayan, nilunok na naman niya yung isa mga idol oh. Bakit wala yung buntot? Nauna ba ang buntot? Hindi mo ba inuna ang ulo? Ayan. Lunok na naman yung isa. Ito mga idol, naglilinis ako ng bahay nila. May nahalo yan isang bubuwit dyan. Ayun oh. Kasi dati mga idol, yung bubuwit na yan, ang dami ng mga yan. Ayan, oh, naglilinis, nililinisan yung bunganga niya ng mga dagang kosta. Ayan, may isang bubuwit dyan na nakahalo. Dagang bahay. Kasi dati pinaghuli ko yung mga dagang bahay mga idol ng sa trap. Tapos inalagaan ko sila. Kaya nangamatay yung mga kasama, siya lang natira, mag-isa. Nagsusolo lang yan. Hello, hindi na siya mailap oh. Kasi oh, lumalapit na yan eh. Halika. Dali, dali. Ano, ang pagkain, nangingi ka? Diyos. Oh, tayo mo mga idol oh. Oh, ipapakain ko ba kay Athina yan? Ang bait-bait na. Tapos ayun sila naglalaro. Oh, saya nila naglalaro doon. Kasi mga idol, kaya sila nandito pansamantala ngayon sa planggana kasi. Ito yung bahay nila mga idol, nililinis ko. Yan, lilinisin ko. Papalitan ko kasi ng kusot. Yung kusot na tinanggal ko mga idol, may itim na. Ito na yung kusot, oh, nilagay ko sa plastic. Ayan, oh, tinanggal ko na mga idol.
Tignan mo.
Ayan. Oh, ilalagay ko sa halaman yan, ihalo ko sa lupa. So, ayan mga idol, si Athina, oh, inano niya. Nilalagay na niya sa tiyan, kaya nagpapaikot-ikot na yan si Athina. Ayan. Ano yung pangatlo mga idol, sinusubukan na rin ulit niyang nilulunok. Oh. Ayan, pangatlo na yan mga idol. Nabalagbag ang pagkakalunok niya kaya nahirapan siya. Nauna yata yung puwit katulad kanina.
Ako na lang magawa niya.
Kaya pala walang buntot yung nakita natin. Oh, so nauna yung puwit yung nilulunok niya. Oh. Sobrang gutom na siguro ni Athina.
Noong nakaraan, maliliit kasi yung pinakain ko sa kanya. Sobrang maliliit. Yung mga kasama, inalagaan ko na lang mga idol kasi inalagaan ko na lang kasi ang liliit eh. Tapos inalagaan ko na rin sila ngayon. Dati tatlo lang dapat ang gusto ko alagaan. Kaya lang yung maliliit, mababait na sila ngayon mga idol. Ayan, binigyan ko lang pagkain, mani. Oh, mani yan na prito. Kain na sila. Ayan si Bubwit mga idol. <laughs> Hindi na siya tumatakas dati. Ang bilis niyan. Tumakas, takas talon ka agad yan dyan. Ayun, ganyan lang kababa, yung planggana. Ay, lalayasan niya na yung ano na yan. Ngayon, ayaw na niya lumayas. Si Muning nakaabang sa kanya eh. Kaya yung isa kanina nakatakas, yung puti, buwag, nalaglag dito. Ha, wala, walang kawala kay Muning. Unahan niya talaga ako, ang bilis niya. Kahit sinigawan ko siya, pero hindi talaga napapigil. Ayan ang mga idol, oh. Si Athina, oh. Ay, nahiya, nagtago. Marunong mahiya si Athina. Tinago niya. Ano, lumabas sa kabila. Naba natin video, 10 minutes. Ano, paano kaya ito hati-hatiin? Okay, mga babay, mga idol. Hanggang dito na lang ang video natin. At least nakita nyo. Kasi maglilinis pa ako ng kanilang bahay ng mga puting daga. Ayan mga idol, lilinisin ko lang. Kasi madumi na, papalitan natin ang kusot pag nalinisan. Ayan. So hanggang dito na lang mga idol yung ating video. Kasi tapusin ko yung paglilinis ng bahay nila, ng mga ito. Bahay nila. Oh, di ba? Kalaro na nila si Bubwit. Ayan si Bubwit, oh. Ayan. <laughs> Oy, Bubwit. <laughs> Nakikiunahan na rin si Bubwit. Ah. Ay, halika dito. Pinapaikot talaga niya, oh. Nakikilaro na si Bubwit sa mga puti. Oy. Okay, bye-bye mga idol. Linisin ko lang yung bahay nila. Tapos ilalagay natin tong kusot. Huwag naman, hindi naman iuubos. Konti lang kusot. Mga ganyan lang kakapal sa sahig. So mga ganyan lang. Para at least hindi maging maputik yung kanilang tirahan. Bye-bye!